C M N News. News. C M N Live Nationwide.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Dumalo ang Batangas Police Provincial Office sa pangunguna ni Police Colonel Giovanni Emerick Sibalo, Acting Provincial Director, sa Awareness Seminar on Bomb Threats para sa mga higher education institutions sa lalawigan ng Batangas. Pinangunahan ni na Police Major Broderick Noprada, Officer in Charge ng Provincial Operation and Management Unit o POMO at P E M S Jeffrey Luis Franca ng Provincial Explosive Ordnance Disposal and K nine Unit ang pagbabahagi ng impormasyon at pagtalakay hinggil sa tumataas na insidente ng mga pekeng bomb threat. Tinalakay rin ang wastong mga hakbang sa pagtugon sa mga bomb threat at mga preventive measures upang maiwasan ang mga ganitong uri ng false alarm. Dinaluhan ang naturang uh, aktibidad ng mahalagang kinatawan mula sa iba't ibang institusyong uh, pangmataas na edukasyon tulad ng uh, school administrator, dean, safety officer at emergency responder. Binigyang diin sa lecture ang uh, napakahalagang papel ng pagiging mapagmatyag, may kamalayan at may kooperasyon na komunidad upang mapanatili ang maayos na kapayapaan at kaayusan sa loob at paligid ng paaralan na nanatiling nakatuon ang Batangas P P O sa pagsusulong ng kaalaman ukol sa kaligtasan at seguridad para sa mga estudyante at kawani ng paaralan. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.